Hello mga lalabs! Kumusta po kayong lahat? Isa po ba kayong curious kung ano po ang ibig sabihin ng algorithm? Ang algorithm po ni Facebook ang uh, automatikong pagko-computer kung saan uh, binabasa, calculate, sinusuri po lahat po ng ating mga ina-upload na content. Halimbawa po, may one thousand plus mahigit po, pero may isandaan lang ang views. Uh, sa umpisa, one hundred katao, dyan niya po pinaparating sa one hundred katao kung engaging ba ang ating mga content. At doon po, pagka na maraming nakakita po sa ating mga in-upload na content at mas maraming nakipag-engage po sa atin, doon niya ikinakalat sa mas maraming tao ang ating mga content. At saka mas mahalaga po na talagang tayong lahat na content creator ay nakikipag-engage nang sa gayon po, uh, maraming tao po na makakakita ng ating mga video at mababalikan at mababalikan po tayo mga lalabs. At saka kung ano po yung kinahihiligan mo, ang isang algorithm po, uh, yun po ay automatic ang lumalabas sa iyong newsfeed at yun po ang iyong gusto, yun ay automatiko na lumalabas po sa iyong newsfeed at sa lahat po ng mga content creator na nakikipag-engage po sa iyo. Ngayon, kung hindi mo po nakikita ang mga content creator sa newsfeed mo, yun po ay hindi sa atin nakikipag-engage. Yun po ay automatikong inipinapalabas ni Facebook kung sino po ang nakikipag-engage po sa atin. Yun lang po at maraming salamat. Sana'y nakatulong. Please follow for more and share na rin ang makatulong po tayo sa iba. Maraming salamat.